Si Hisoka ay kilala sa kanyang kakaibang personalidad at pagkakagusto sa mga mahusay na kalaban. Bilang isang hunter, nakatagpo siya ng iba't ibang makapangyarihang individual na nagpapaapoy sa kanyang kagustuhan na labanan ang mga may potensyal. Isa sa mga taong ito ay si Satotz, ang unang examiner sa Hunter Exam. Ang lihim na paghamon ni Hisoka kay Satotz ay maaaring nagsimula sa panahon ng Hunter Exam. Si Hisoka na may matalim na pandama sa mga mahuhusay na kalaban ay maaaring napansin ang kakaibang kakayahan ni Satotz. Hindi alam ng karamihan ang tunay na lakas ni Satotz, ngunit bilang isang examiner, tiyak na may taglay siyang pambihirang abilidad. Satotz ay isang kalmadong individual na may malalim na kaalaman sa pangangalaga ng kalikasan at mga ninuno. Siya ay tinaguriang Ruins Hunter. Hindi man ipinakita ang kanyang buong kakayahan sa Hunter Exam, ang kanyang tungkulin bilang examiner ay nagpapaiwatig na siya ay may sapat na lakas upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga kalahok. Ang kanyang pagkakaroon ng Nen ay halos sigurado at malamang na siya ay isang manipulator o specialist dahil sa kanyang kalmadong disposisyon at malalim na pag-unawa sa mga bagay. Si Hisoka sa kabilang banda ay isang transmuter na may kakayahang magpalit ng aura upang maging isang malagkit at nababanat na substansya na tinatawag niyang bungee gum. Bukod dito, may malawak siyang kaalaman sa Nen at iba't ibang strategy sa pakikipaglaban. Ang kanyang sadistikong kalikasan ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang determinasyon at kakayahang mag-adjust sa iba't ibang sitwasyon. Kung magkakaroon ng lihim na labanan sa pagitan ng dalawa, magiging isang kapanapanabik na tagpo ito. Narito ang isang posibleng senaryo na mangyayari sa laban ng dalawang malakas na Nen user. Una, ang pag-iispiya at paghahanda. Si Hisoka bago hamunin si Satotz ay tiyak na magsasagawa ng masusing pag-aaral sa mga kilos at abilidad ni Satotz. Gagamit siya ng kanyang bungee gum upang kumuha ng impormasyon ng hindi napapansin. Pangalawa, ang hamon. Sa isang tahimik na lugar sa loob ng kagubatan, lalapit si Hisoka kay Satotz at magpapahayag ng kanyang hamon. Si Satotz na handa sa anumang sitwasyon ay tatanggapin ito ng kalmado. Pangatlo, ang simula ng labanan. Magsisimula ang labanan sa mga simpleng galaw. Si Hisoka ay gagamit ng bungee gum upang kontrolin ang distansya at galaw ni Satotz. Habang si Satotz ay gagamit ng kanyang kaalaman sa kapaligiran upang iwasan at kontrolin ang mga atake ni Hisoka. Pang-apat, ang pagtindi ng labanan. Habang tumatagal, ipapakita ni Satotz ang kanyang tunay na kakayahan. Maaaring mayroon siyang kakayahang mag-manipulate ng mga halaman o kontrolin ang kapaligiran upang maging paborito sa kanya. Sa kabilang banda, si Hisoka ay magiging mas agresibo, gumagamit ang iba't ibang estratehiya at kombinasyon ng bungee gum. Panglima, ang climax ng labanan. Ang kasanayan ni Hisoka sa pagbabasa ng galaw ng kalaban ay magbibigay sa kanya ng kalamangan. Ngunit si Satotz na may malalim na pag-unawa sa kalikasan at maaaring may mga lihim na kakayahan ay magbibigay ng patas na laban.
Ang kakalabasan ng labanan ay maaaring magdepende sa iba't ibang mga salik. Kung si Hisoka ay makakahanap ng paraan upang maparalisa o manipulahin si Satotz gamit ang kanyang bungee gum, malaki ang tsansa niyang manalo. Subalit kung si Satotz ay may taglay na mga hindi inaasahang kakayahan na makakapantay sa estratehiya ni Hisoka, maaaring maging patas ang laban o baka si Satotz pa ang lumamang. Ang teorya ng lihim na paghamon ni Hisoka kay Satotz ay isang magandang pag-usapan dahil sa kakaibang kombinasyon ng kanilang mga kakayahan at personalidad. Si Hisoka ay isang masidhing mandirigma na laging naghahanap ng hamon, habang si Satotz ay isang kalmadong examiner na may malalim na kaalaman at posibleng mga lihim na abilidad. Ang kanilang labanan ay magiging isang klasikong tagpo ng dalawang magkaibang estilo ng pakikipaglaban at anuman ang magiging resulta, siguradong ito ay magiging isang hindi malilimutang sagupaan. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.